Tumaas ng five hundred percent ang kaso ng Human Immunodeficiency Virus o H I V sa mga Pilipino na may edad labing lima hanggang dalawampu't lima mula January hanggang March twenty twenty-five ayon sa D O H. Dahilan upang manawagan na ideklara ang H I V bilang National Public Health Emergency. Naitala ang five thousand one hundred one na bagong kaso ng H I V sa unang tatlong buwan ng twenty twenty-five, na mas mataas ng fifty percent kumpara sa parehong panahon noong twenty twenty-four. Sa kasalukuyan, umaabot na sa kabuuang one hundred forty-eight thousand eight hundred thirty-one ang kaso ng H I V sa Pilipinas. Samantala, sa pinakahuling datos ng Central Luzon Center for Health and Development nitong January, tinatayang aabot sa twenty-nine thousand two hundred ang people living with H I V bago matapos ang twenty twenty-five, kung saan forty-eight percent o fourteen thousand one hundred two na ang kumpirmadong may H I V. Halos ninety-eight percent ng mga kaso sa rehiyon ay dulot ng sexual contact. Karamihan ay mula sa mga lalaki na nakikipagtalik sa kapwa lalaki na may fifty-nine point one percent, bisexual contact na may twenty-two point four percent at heterosexual contact na may sixteen point six percent. Nangunguna ang probinsya ng Bulacan sa may pinakamaraming kaso sa Central Luzon na may bilang na five thousand one hundred thirty-six. Sinundan ito ng Pampanga na may four thousand three hundred forty-four at Nueva Ecija na nakapagtala ng one thousand nine hundred forty-eight mula noong nineteen eighty-four hanggang December twenty twenty-four. Dahil dito, patuloy ang kampanya ng Nueva Ecija Provincial Health Office na labanan ang H I V sa pamamagitan ng health education, libreng H I V testing at counseling, at pamamahagi ng condoms and lubricants. Para sa mga nais magpa-test, mayroong libreng H I V testing sa San Jose City General Hospital mula Lunes hanggang Biyernes, mula alas otso ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon. Hinikayat din ng D O H ang publiko na magpasuri sa H I V dahil ito ay libre, confidential at may self-test kits na rin. Paalala rin ng ahensya na ugaliing mag-practice ng safe sex sa pamamagitan ng paggamit ng condoms at lubricants at ang pag-inom ng pre-exposure prophylaxis o isang gamot na tumutulong upang hindi mahawa ng H I V kung sakaling ma-expose dito, dahil pinipigilan ng naturang gamot na kumapit at kumalat ang virus sa katawan. Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.